Ay kalabasa halaya naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! So ayun na mga kamangyan, grabe, kung mapapansin nyo ho, medyo marami-rami talaga aring kalabasa.
Gawa pero
Gawa ng ari ho ay nasa siyam na kilo. Pero ari naman ho ay hindi namin binili, gawa lang doon sa looban.
nagatanim
Nagtanim mo sila doon ng mga gulay-gulay para syempre hindi din sayang yung lupa doon na nakatinggalaang, ganyan.
at ang
Isa nga ni ho doon sa mga pananim nila doon ay ari nga ni hong kalabasa.
ay
Sobrang natuwa nga ni ho ako mga kamangyan, gawa ng sobrang lulusog ho na rin. Pero sa tunay ho mga kamangyan, kapag mabili naman sa palengke ay mura lang ho yung kalabasa, parang nasa thirty to fifty pesos ang isang kilo.
pero ay
Pag ari ho ay ginulay lahat, ay ba ay magkadami-dami. Baka masira laang, ganyan.
ay sak
Ito naman ho na nag-crave kami doon sa halaya, kaya kako gawin na laang naming halaya aring kalabasa. Sa tunay ho parang hindi talaga kapani-paniwala.
ay
Hala, grabe, sobrang arte. Gawa ng syempre ho kapag halaya, ang madalas talagang ginagamit doon ay ube.
di ang
Kaso nga nila ho, pagkahirap-hirap talagang humanap ng ube din sa amin, maliban na lang ho talaga kapag tiyangge.
talagang
Talagang patsambahan na lang din kung meron, gawa ng minsan din ay ubusan na. At dahil nga ni ho marami ari mga kamangyan, ay nagtulong-tulong na nga ni ho kami diyan sa pagbabalat ho na rin kalabasa. Gawa ng ang una hong agawin din eh, ay apakuluan para syempre lumambot ng talagang lambot na lambot.
gawa
So ayun pala rin nga ni ho pala lahat ari mga kamangyan, at bago pare tuluyan laruin na rin aking pamangkin.
so
Ako nga ni ho ay akin ang apakuluan.
kako
Ay dini na nga nila ako sa malaking tulyase para nga ni ho magkasya.
kailangan
Kailangan ho kasi talagang pakuluan yan mga kamangyan para nga ni ho mamaya mas madali nang durugin. Kasi kailangan ho talaga diyan ay durog na durog. Ay grabe naman yun.
yun
Ari si nanay nga ni ho ay bumili pa sa labasa noong karne.
at
Asa na nga ni raw ho yung pinatira niya na isang kalabasa. Gawa nga ni ho na magagulay daw siya. Ay, alam niyo naman ho yan si nanay, ang hilig talaga niya maggulay-gulay na mga ganyan.
ay
Sa mga hindi pa ho pala nakakaalam diyan mga kamangyan, di ho si nanay ay taga Marinduque.
yan
Tapos nakatira sila sa bundok-bundok na.
okay na
So yung mga pagkain nila dati, as in yung mga kamote, balinghoy. Kung makakatikim sila ng karne madalang laang o kaya naman galing mismo doon sa mga alaga nila kasi syempre nag-aalaga sila ng mga native na manok, baboy.
kaya
Kaya ano si nanay, sanay na sanay talaga yan sa mga pagkain na as in mga gulay-gulay.
siguro
Siguro pag nakatikim ng mga dilata na pagkain, parang pangyayamanin na.
na
Nakarating din ako sa kanila mga kamangyan dati nung bata pa ako. Doon din ako natuto kumain ng mga kamote, balinghoy.
at
Kasi syempre parang no choice naman, yun talaga yung kakainin mo doon.
kasi un
Umaga, tanghali, hapon, may nilagang kamote. Ay salamat. Ay mukhang inagutom na nga ni ho yung mga pamangkin ko din, gawa ng pagtingin ko, aba ay nagapapak na ng gatas.
at kaya
Ako din naman ay nakaka-relate diyan, gawa ng dati ng mga bata pa kami. Sobrang hilig ko rin magpapak ng gatas.
inas tapos
Lalahukan ko pa yan ng asukal. Kapag nahula ko ni nanay, ang sasabihin niya, magkakakuto daw ako ng marami.
tapos kaya
Ali pa rin daw ako doon sa malayo. Nadala din ako na magpapak noon ng gatas. Aba ayos. So ayan, bali nabantay-bantayan rin pala namin aring kalabasa din ni mga kamangyan. Gawa ng baka mamaya ay sobrang lumutak naman. Kaya ay maigay yung tubig din.
o kaya
Aba ay delikado, baka mamaya ay masunog na rin kalabasa.
kung sa
Tingin nga ni ho namin ay okay na mga kamangyan, yung madali-dali ng durugin.
ay
Ayan nga ni ho, at kinuha na ni Kuya Julius nyo at saka ni Tatay.
so
Ayan, medyo na-excite din ho kami talaga mga kamangyan kung ano nga ni ho yung akalabsa na rin mamaya.
gawa
Gawa na sa tunay ho, hindi pa rin talaga kami nakakatikim ng kalabasa halaya. Pero yung kalabasa naman ho, masarap, nagagawa din talagang dessert.
pero kaya
Feeling ko naman ay masarap yung akalabsan. Ay, sana all. So ayan, bali gumamit na nga nila ko pala si paring Junior ng bote diyan mga kamangyan.
so
At sabi ko nga ni ho, bakit hindi bote ng gin? Ay, grabe ang arte.
hey
Bote ho ng suka yan ha. Huwag niyo naman pagkamalan si tatay na masyadong lasinggero kasi gusto niya yung beer. Hala. Siyempre ho, inugasan naman din ni tatay ang bote na yan mga kamangyan. Gawa ng syempre, pagkain yan, oh, ay akainin din namin mamaya. Baka mamaya magsakit yung aming tiyan. Sabi ho kasi ni tatay, ang madali daw nga ni na pandurog diyan, ayan nga ni hong bote.
san
Talagang batak na batak na naman yung muscle ni paring Jun. Huy!
So,
Pare, batak na batak din nga niyo si Nanay Dini, gawa ng syempre doon sa kalabasa halaya, kailangan ho natin ng gata. Alam niyo naman ho, kapag ganyan na kailangan talaga ng gata, si Nanay ho talaga, lagi na lang.
ata.
Basta tuwing may agatan ho kami, lagi niya sabihin nasaan na yung nyog at siya ay magapaga na.
Ang.
Salamat! So ayan, bali nilagay ko na nga niyo pala yung gata din eh.
So,
Tapos nung kumulo-kulo na, saka ko na ho nilagay diyan, yung nga nihong kalabasa na dinurog-durog ho kanina.
so ayan.
Ayan, ahaluin lang yan na mabuti. At kapag garni nga nihong halaya yung alutuin, ako kailangan ho talaga dyan na dire-diretso din yung halo.
You know,
Talaga yung pinaka-challenge diyan, para kang nagakalamay, ganyan. At habang naghahalo nga niho ako diyan mga kamangyan, maya-maya ho ay lumapit na rin aking mga pamangkin at gusto na rin maghalo din eh.
at kak
Ako ay parang inalapat lang naman yung panghalo doon sa kalabasa ay, aroy ah. Ay alam niyo gaw mga kamangyan, tuwan-tuwa talaga ako dyan sa mga pamangkin ko na yan.
ay
Gawa ng tuwing magaluto kami din sa bukid, excited na excited. Lalo na ho yan si J C yung panganay.
ay
In magatatalon-talon pa yan. Tapos ang sabi niya, magaluto na tayo, magaluto na ako. So bali naglagay na nga niyo pala yung mga pamangkin ko diyan ng powdered milk at saka ng asukal. I think sila na lang yung magaluto din eh.
ay
Hoy, hindi.
ay ay
Kaya nga niyo mailagay nila diyan mga kamangyan, ay di ayun nga niyo at dire-diretso na naman ang halo. Mm-mm. So ayan, medyo mangalay-ngalay nga nila ho siyang gawin mga kamangyan.
mm.
Pero syempre, mas maganda kung may mga katulong kayo diyan. Kasi ako naman din eh, maya-maya ay ahalinghina na rin ho ako ng mga kasamahan ko din eh.
Gawa
Gawa ng syempre, aba, sayang naman ang mga nagsisila kayang muscle diyan kung hindi naman magagamit. Aroy ah. Pero ayun nga niyo mga kamangyan, nakakatuwa kasi ngayon ang dami na naglalabasan ng iba't ibang recipe.
pero kunyari
Kunyari, yung mga gulay-gulay na mga kalabasa, sitaw, okra, inagawa naman din niya na parang chichirya, yung parang chips, nagawa ng ngut-ngutin.
hindi
Hindi na lang basta pang ulam, ganyan. Gawa ng pang merienda, pang dessert. Yung mga akala mo dati na imposible, nagiging posible na.
yung
Ay, grabe, naiiyak na ako ngayon. Uy, sobrang O A.
at
Dahil nga niyo, medyo matagal-tagal pa naman yung apakuluan mga kamangyan, ay nagsimula na rin ho sila din yung magluto. Nun nga ni yung ano, gulay.
gawa
Gawa ng arin na rin ho yung pangulam namin ngayon nga ni yung tanghalian.
tapos
Tapos ho, yung inaluto namin na kalabasa halaya, ay syempre pang ano na, panghimagas na, pang merienda sa mga susunod na araw. Hindi ko sure pero feeling ko matagal naman siyang masira.
hindi
Kaya I think tatagal yun sa amin ng mga three months. So three months sobrang tagal.
tagal
Nagaluto nga ni si Tatay Dian mga kamangyan, naalala ko nung high school kami. Ganyan yung madalas na tinda doon sa labas ng school namin. Tapos limang piso lamang yun.
tas
Nakalagay doon sa plastic labo.
imagine
Imagine yung limang piso lang, may ganyan ka ng ulam.
ngayon
Ngayon yata sobrang mamahal na ng bilihin. Swerte ka na kung merong tig twenty pesos. So ayun, balik na ho tayo din sa inaluto namin kalabasa halaya mga kamangyan.
sos
Bali naglagay lang ako din ng kunting asin.
tat
Na rin pahuli na si tatay na nga nila ho yung nag-intindi din mga kamangyan sa paghahalo. Gawa ng medyo delikado na, gawa ng nagatalsik-talsik na.
gawa
Ang sakit ba ganyan kapag tumama sa balat, as in parang mapapasok ka na.
ay kahit
Kahit nga ni si paring Jun diyan ay nasasaktan, kaya ayan at halos magtatakbo na diyan. Aroy ah. Kaya ang ginawa ho ni Kuya Bunjing diyan, kinuha yung takip noong tulyasi. Saka yun yung pinangbarang diyan para matuloy-tuloy pa rin nga ni ho yung paghahalo. Gawa ng kapag tinigil yung paghahalo niya, baka matutong yun sa pinakang ilalim.
an ay
Sayang naman, baka hindi makain yun.
talagang
Talagang tiyagaan na lang din sa paghahalo diyan. Salamat.
out
After ilang minutes mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ating kalabasa halaya at grabe kung nandito lang ang kayo.
yung
Amoy niya, Amoy gatas talaga, as in parang gustong gusto mo na rin kainin. Hindi rin ho siya sobrang tamis kasi nga niho, hindi naman sobrang daming asukal yung nilagay namin.
In.
Pero depende sa inyo kung gusto niyo ay maraming asukal o konti laang. Tapos ang ginawa na ho namin diyan mga kamangyan, kagaya ho nung inagawa namin doon sa ubi halaya, inalagay ho namin sa isang lagayan.
Para
Siyempre malalagay sa ref. Kasi mas masarap po rin mga kamangyan kapag medyo malamig-lamig na, kapag medyo matigas-tigas. Wow, matigas-tigas. Para nga niho mas sumarap rin mga kamangyan, naglagay na rin ho kami ng cheese din sa ibabaw.
at
Para nga niho mas nakakatakam din siyang tingnan. Sa tunay ho mga kamangyan, medyo nakakatakam na rin tingnan.
at
Gawa ng yung kulay niya, kakulay ng cheese. Kulay din ho siya ng durian sa personal.
kaya
Parang gustong-gusto mo na agad siyang kainin, gayon. So ayan, medyo marami-rami nga ni ho ari mga kamangyan at tingnan nyo naman yung itsura.
so
Ay kahit takam na takam na ho kami diyan mga kamangyan, kako nga ni ho ay mamaya na namin kainin after nga ni ho namin mananghalian. Gawa ng syempre, yan na ho yung aming pinakang dessert. Wow, pinakang dessert. So ayan, dahil okay na nga ni ho mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo nang kumain din eh. Ay for the go. So ayan, ang sarap talaga ng garning gulay mga kamangyan.
so
Alam nyo yung simple lang pero ang sarap, mabubusog ka talaga ng bonggang-bongga. Yan yung nakakamiss sa probinsya. Huy! After nga naman namin kumain ng tanghalian diyan mga kamangyan, syempre arin na ang ating napakahintay. So ayan, tinikman na ho namin din yung kalabasa halaya mga kamangyan at hindi mo talaga aakalain na kalabasa are.
so
Sobrang creamy niya, para talaga siyang lasang gatas, ganun.
tap
Tapos okay lang kahit maparami pa yung kain mo kasi nga ni, healthy din naman ho yan, gawa ng kalabasa nga ni ho yung ginamit.
tap
Tapos ang kaibahan niya ho doon sa ubi halaya mga kamangyan, yung texture ho ng ubi halaya, siyang medyo magaspang-gaspang, may mamuumuo ganyan.
para pero din
Sa kalabasa halaya, sobrang smooth.
at
As in, para kang nakain ng ice cream, ganun. So ayan, sobrang nasarapan nga niho kami din ng mga kamangyan, kaya kung hindi pa kayo nakakapag-try ng garne, ay itry nyo na rin ho.
so
Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, ano.
oh
Siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mamimigay pa ng kalabasa halaya. Bye-bye, love you. Huy!